Pa, kandidyan ko na.
Diyan, mekamet yung sako ito, oh. Mekamet yung sako. Ayun, kakadating lang namin, no? Dami sumama ngayon. Meron pa yata umahabol. Mengan na kayo? Mengan na kayo? Mamangan ko. Ha, mamangan kong pansit?
Opo.
Magdala kong pansit.
Nagminikay pa rin ato ba?
Atatandanan niyo ko pa? Midenan ko dati?
Abias.
Abias, ampong kaya.
Pelis.
May traffic kami, angga ketang kaya nakaluwat.
Ketang mo, angga mo ketang kanto.
Tama sila, anak ka.
Isang truck, sira.